Hindi ito coincidence. Habang si Duterte ay nasa I C C, isang Chinese military jet ang bumagsak at umatras ang Ukraine sa Kursk. Tatlong tila magkahiwalay na balita, pero may malalim na koneksyon. Stay tuned, mga ka-Pulse Point, dahil may isang malaking plot twist. Sa Hague, Netherlands, nagtipon-tipon ang mga loyalista ni Duterte. Bakit? Ayon kay Duterte, "I never surrendered my country to foreigners."
At sinabi niya na as a Filipino, as a Filipino, I never surrendered my country.
Yeah. That's the spirit! Ay, nako, laban. Duterte!
Duterte!
Maria ko sa
Duterte! Duterte!
Sinabi niya, wala kayong masabi na meron akong Pilipino na binigay sa mga dayuhan.
Talaga? Naniniwala ba kayo dyan, mga ka-Pulse Point? Paano ang backdoor deal sa China? Ang pagiging sobrang friendly kay Xi? At ang katahimikan ni Vice President Sara sa West Philippine Sea? Kung hindi ito pagsuko, ano ito? At ito ang matindi. Ayon kay Vice President Sara Duterte, kalmado lang ang kanyang ama. Ang sabi nito, "Just relax. There is a day of reckoning."
And then he said, um, sabihin mo sa kanila, relax lang, may hangganan ang lahat. Sabihin mo sa kanila, relax lang, may hangganan ng lahat. There will be a day of reckoning for all.
Ibig sabihin sa Tagalog, may araw din sila. Pero ang tanong, reckoning para kanino? Sa I C C? O sa Administrasyong Marcos na patuloy nilang binabanatan? Sa pagkakaalam ko, ito na ang day of reckoning ng mga Duterte. Remember kung gaano kataas lipad nila noon? Di ba napaka-untouchable nila?
Bullshit, I will kill you. I will kill you. I will take the law into my own hand. Forget about the laws of men. Forget about the laws of international law, whatever.
Ngayon lagapak sila, parang yung pagbagsak ng isang Chinese jet. Bago tayo magpatuloy, pa-like na lang ng video kasi malaking tulong sa channel yan. Pa-subscribe na rin for more videos about West Philippine Sea. Ang China, laging nagyayabang na mas advanced na raw sila kaysa U S. May bagong high-tech na mga armas at kung ano-ano pang cutting-edge technology.
Pero kung ganun sila ka-advance, bakit may submarine silang lumubog sa loob mismo ng kanilang harbor? At ngayon, isang fighter jet pa ang bumagsak. Paano ito nangyari kung ganun kagaling ang kanilang teknolohiya? Totoo bang napaka-advance nila? O parang style Duterte lang sila? Pilipinas, mag-ingat sa sasabihin ko. Sabi ng U S, baka kailangan isuko ng Ukraine ang ilang teritoryo kapalit ng security. Kasi siguradong di papayag si Putin na ibalik ang mga territory na nakuha niya. Parang Scarborough Shoal deal. Kung nagawa nila ito sa Ukraine, paano kung Pilipinas ang sunod? Remember, ang Ukraine ay dating nuclear power na bansa. And guess what? Isinuko nila ang kanilang nuclear weapon para sa isang promised security. Ngayong sinasakop sila ni Putin, asan na ang pangakong security na yon? Ang I C C case ni Duterte, pwedeng may geopolitical agenda. Ganito lang yan eh, ayaw ng U S ng isang Chinese puppet sa Pinas. Ang jet crash naman, isang sign na paper tiger lang ang China. At ang Ukraine retreat, babala sa maliliit na bansa. Kapag mahina ka, may mawawala sa'yo. A day of reckoning, hindi na uubra ang mga pananakot ng China at mga pro-China. Ang Pilipinas hindi dapat magpabiktima.